Okay, ayun na. Good morning ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan. Especially doon sa mga beginners, okay? Sa mga nag-aaral pa lang dyan. Ayun, flex ko lang sa inyo na isang mabilis mga ka-DIY, ano. May dumating dito na hub, no? Galing na rin to doon sa isa natin tropa na gumagawa rin ng mga ebike. And then, ang tinanong ko muna yung may-ari, eh, ano ba naging issue nito? Ang naging issue daw nito, parang gumagaralgal. So, hindi nagtutuloy yung andar. Tapos, nakita ng may-ari, may putol lang daw dito na isang pirasong wire. So yan, may putol lang daw. Ang ginawa niya, kinabit niya, pero yung andar niya, garalgal pa din. Okay, so ang ginawa, dinala doon sa tropa ko na technician. And kaso, hindi lang din nila mapaandar. Ngayon, so mabilis na salita, dinala siya ngayon dito sa atin para i-test natin kung ano sira nito. So dito mga ka-DIY, no, okay naman yung kabit dito. So ayan, nakakabit naman siya na maayos, wala namang problema, wala lang siyang mga balot. Ngayon iti-test natin na para malaman natin kung ano ba sira nito. Kasi ang iniisip ko dito, sira yung kanyang tinatawag nating hall sensor. Okay? So ayan, gagamit tayo ng device. So para mabilis, ito kasing ginagamit natin. Improvise lang to mga ka-DIY, tayo lang gumawa nito. Ayan. Isa tong klase ng power bank. So ito, ninaksak na natin, iikot natin to. Ayun, kung mapapansin niyo mga ka-DIY, isa lang yung umiilaw sa kanya. So nangangahulugan, meron dalawa ditong busted or meron ditong dalawang sira sa kanyang hall sensor. Pero hindi doon natatapos yung pag-check natin kasi dino-double check natin yan. Hindi tayo basta nag-check. Ginagamitan muna natin ulit yan ng tester. So para confirmation, pwede kasing sumablay din kasi ito mga ka-DIY. So gagamit tayo nito. Yan, multi-tester. Set lang ulit natin yan sa ohms, no? At yung mga ka-DIY, no? So ito, tinanggal na muna natin yung kanyang pagkakabit kasi ng mga nakadugtong lang naman. So ito yung kanyang kalalabasan sa kanyang hall sensor. Meron lang siyang black, red, green, blue, at yellow. Okay, ito yung ating probe. Ang gagawin lang natin, mimix lang natin yan dyan. Titingnan natin yung kanyang mga reading. Kailangan kasi pare-para sila ng reading. So dito muna tayo maglalagay. Pwede magkabaliktad, no? Kung gusto mo, ito sa black or ito sa black. Yan, or ito sa red or ito. Yan, pwedeng ganon. Ang mahalaga, makuha mo yung reading ng yellow, blue, tsaka green. So dito tayo magsisimula sa black. So okay, walang reading, walang reading, walang reading. So lipat naman natin tong ating probe dito sa positive. Tingnan natin. Okay, walang reading, walang reading, walang reading. So babalik rin naman natin. Ito naman yung probe dito sa negative.
Okay, may reading siya, no? 671. Etong yellow, may reading. So, etong blue. Ayun, walang reading yung blue. At walang reading yung green. So, nangangahulugan, dalawa yung sira. Green tsaka blue. Etong yellow kasi meron. Ayan, oh, yellow. Pero yung blue at green, wala. At yan mga ka-DIY, so ibig sabihin, dalawa na yung ginamit nating device para malaman natin kung sira yung transistor. Oh, yung hall sensor niya sa loob. So ayan, bubuksan na natin yan. Papalitan natin yung hall sensor sa loob na isang mabilisan lang. Yun. Ito yan pala mga ka-DIY, no? Napakalinis ng kanyang loob. Ang ganda. Ayan, oh. Grabe, oh. Parang bagong-bago yung laman niya, pati takip, oh. Ang linis nung kanyang pinakaloob. Maganda yung loob niya, malinis. Yan mga ka-DIY. Ito nga pala yung kanyang pinaka ano, no? Hall sensor. Ito yung hall sensor niya. Ayan. So papalitan na natin yan para matapos na agad. At yan mga ka-DIY, sa pagkakabit nito, madali lang naman, no? Isusuksok mo lang naman siya doon sa kanya mga slot. O ayusin mo lang maisuksok siya doon. May slot naman yan yung pinagtanggalan nito. And then, ang isa lang sa dapat mong kabisaduhin dito mga ka-DIY ay yung positive tsaka negative. Tuturo ko sa inyo. Positive tsaka negative. Tapos yun dito, okay lang yan kahit mag-mix na yan, no? Kahit na mag-mix na yan, walang problema. Mahalaga dyan, positive and negative. O ayan. So nandito naman yan, may kulay naman yung wire niyan dito eh. Yung mga ka-DIY, no, nakabit na nga natin yung hall sensor niya. Ayan. So nakaset na rin yan kung paano natin sinet yung kanina. So ayan yung hall sensor. So nakaset na ulit yan. And then tetesterin muna natin bago natin siya salpak para sigurado. So dito, mabilisan lang to. And then dito muna tayo sa green. Ayan, nandito kita ba? Ayan, dito tayo sa green, green. So ayan, may reading siya na 648. Tapos punta tayo dito sa yellow. Ayan, 648 din. And then pinakalas yung blue. Ayan. So 649, okay lang yan. So okay na yan mga ka-DIY. Ibig sabihin may palo na yung tatlo, may reading na yung tatlong ano ng hall sensor. So ikakabit na natin yan. At yan mga ka-DIY, naibalik na nga natin, ilalagay na natin yung takip. So lagi natin paalala yan doon sa mga video natin, no. Kapag ka magbabalik tayo ng takip, nilalagyan natin yan ng sealant or gasket maker. Kapag ka yung technician di naglalagay nito, eh baka tinitipid lang kayo. Pero mahalaga kasi lagyan talaga nito.
Okay, no, nandito na tayo sa paglalagyan. Ito na yung hub kanina, no. So yan, dito natin kasi ilalagay yon sa sidecar. Ito yan, sisimulan na natin i-assemble, no. Tayo na rin magkakabit. So yung mga ka-DIY, nakakabit na natin. Ayan. Hindi natin agad pinix kasi nagkaroon pa tayo ng combination. Ayan. So dito sa device natin.
Na-upload mo sa kanya.
Pipix na lang natin ngayon yung wiring niyan.
Oo nga.
At ayun mga ka-DIY, na-fix na natin yun doon. Ayan yung kanyang mga wiring. Pero meron pa siyang isang problema, yung kanyang throttle. So dito, ayan, nakadikit tayo dito. Ito yung sa throttle niya mismo. Pero doon sa ating tester ay naka-OL. Ibig sabihin, sira na yung kanyang throttle. So ayan, binypass na lang muna natin. Kaya natin napatunayan si Ryan kasi dito natin nilagay yung ating improvised na throttle. At lagyan natin ng power on. So ayan, may power. And then, to-throttle natin dito. Yun. So ayan mga ka-DIY, madali na yan. Papalitan na lang ng throttle. Pero ayan, okay na yan. At yun, hanggang doon lang mga ka-DIY. Maraming salamat sa panonood. Thank you.